Ayan po, hello po sa inyo lahat. Magandang umaga. Ayun, bagong sekretary D P W H na si DIZON ay nagsalita po at nagsalita na po at matapang na walang sasantuin sa mga sangkot na mga empleyado ng D P W H. Ah, at mga mga kontraktor na ah, mga kakutsaba. Ito po, basahin po natin. Kailangan din nating linisin itong sistema ng pagpili ng mga gagawa ng mga proyekto ng bayan. Ayan po, sinasabi ni bagong sekretary DIZON. At eto pa, sa contractors na mapapatunayang sangkot sa katiwalian, wala na po itong proseso-proseso, wala nang investigasyon. Automatic po, blacklisted na po sila. Life and contractor na yan. At syempre, may kaigip, kabigibat din pong kaso yan. Syempre, kahit na mabad sila, hahabulin pa rin sila ng D P W H. Ayan ay isasampa ng D P W H sa mga sa Korte Suprema. Lagot ang mga kontraktor dito, mga kababayan, sigurado ko. Kaya marahil itong mga nakaraang tahimik ang grupo ng D P W H, diba? Gawa ng na si Bonoan pa ang nakaupo. Itong si Bonoan ay may posibleng may kinalaman rin sa mga nangyayari dahil tahimik eh. At sa kanyang panahon, talaga namang nangyari ang ma- makabuluhan, diba? Na pangurakot ng mga D P W H. Iyan ang totoo, diba? Sabi ni DIZON na hindi tao ang mga may gawa na talaga nito dahil ikinukumpara niya sa hayop ang gumawa ng kabalastugang ito. Pero para sa akin po, no, mga kababayan, masakit pa rin ikumpara sa hayop ang sinabi ni Secretary DIZON dahil ang totoong mga hayop ay may takot sa tao at napapaamo pa yan na halimbawa ng aso, pusa at mga tigre, di ba? Well, ang may kukumpara natin sa mga taong ganito na ganid at ma- malibog sa pera ay uh, yung nanirahan sa kumukulong apoy. Natatandaan po yun, di ba? Yung mga kumukulong apoy. <laughs> Yan po yung mga tao na may kukumpara mo po sa mga ma- magna, mga, mga magna na. <laughs> Yan po dapat ay dyan sila tumira. Sana naman ay huwag kainin ng sistema si, ano, si Secretary DIZON sa pagpapatuloy ng kanyang plano na kasuhan at iimbestigahan papunta sa mga congressman na mabubunyag at papunta sa ombudsman para makasuhan.
Marami itong mga ghost project eh, kaya malamang ay marami talaga ang sangkot dyan sa mga pwedeng lumabas ang katotohanan na marami ring politiko ang uh, masasangkot dito. Basta tayo, nag-aabang lang tayo kung sino ang masasangkot na malaking isda, di ba? Kasi ang flood control naman ay investigation ay duduktong yan sa G A A, budget twenty twenty-five, na talaga namang magkakaduktong yan. Na sana naman ay may mapanagot dito. Kaya nga, todo depensa ang hearing ng Kongreso, di ba? Na ubod ng walang kwenta na sila-sila lang ang naglolokohan dyan sa Kamara. Imagine, namimili sila ng gusto nilang uh, resource person. Kung sino lang ang gusto nila. Eh, nagtatalo-talo pa sila eh. Pare-pero, pare-pareho din sila. Kaya nga nag-walkout si, ano eh, si Toby Tiangco eh, di ba? Nag-alboroto si Ungab, si Congressman Ungab, nag-alboroto. Dahil nung maano nila eh, nung ma, la, ma, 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 ano tawag dito? Ma, kumbaga'y kumontra si uh, Garin na hindi nila ipapatawag. Lalo na si Abante na duwag eh, no? Naging bahagang buntot eh, nawala yung pagkayabang eh. Nawala yung ano, yung pagiging ano, agresibo niya. Nung marinig niya na papatawag si Mayor Magalong, sa kanya magdidesisyon. Aba, hindi man lang na desisyonan. Puma-, umurong ang buntot lang ya. Kaya yung bakit di nila ipatawag nga si Mayor Magalong, di ba? At si Zaldy Co. Isang malaking kabalastugan ang uh, mga pinaggagawa nila sa Kongreso dyan. Tayo ba maniniwala pa? Hindi na, di ba? Para sa akin, hindi na. Huwag nga kayong manood dyan <laughs> sa Kongreso na yan. Lang yaya. Umpisa pa lang eh, nag-aalborota ng mga relista sa tapat ng ano eh, ng parking area ng pamilya Discaya. Yan po. Yan po yung talagang nag-uumpisa na. Yung galit ng tao. Nagtitimpi lang sila. Baka naman, wag naman sana na magaya sa Indonesia, di ba? Na talaga namang sinugot, sinunog at sinugod yung mga kamera doon, di ba? Kaya, eto no, dahil sa nag-umpisa na nga, um, nasa ano, di ba ibig sabihin ay galit na ang taong bayan, lalo na sa gobyernong Marcos na ito, di ba? Kaya ito po no, uh, welcome po muna sa aking channel at muling nagbabalik ang inyong lingkod, PadsPress T V. Kaya ito po, umpisahan po natin ang video ito. Ayan po.
Secretary Vince Dizon ang lahat ng lokal na proyekto, hindi lamang ang may kaugnayan sa flood control. Maghihigpit din ang kalihim sa lahat ng mga proyekto ng ahensya. Alamin ang buong detalye ng balita ni Sheena Torno.
Ordered, or I will order today, a pause to all biddings of locally funded projects
So, di ba? Makita natin, di ba, yung bagong sekretary, ang bilis ng action, di ba? Samantalang si Bonoan, wala. Tahimik. At ang higit sa lahat, may pinagtatakpan siya. Imagine, dalawang ghost project lang ang ipinasa niya. Pero hindi naniwala si Marcoleta sa kanya. Imagine, ang sabi ni Marcoleta, ay ibabalik niya talaga yan. Hindi siya naniniwalang dalawa lang ang naging ghost project. Talagang ano, no? Talagang dapat makasuhan din si Bonoan dito.
nationwide.
Yan ang matapang na pahayag ni Department of Public Works and Highways o D P W H Secretary Vince DIZON sa patuloy na investigasyon ng gobyerno sa kontrobersyal na mga flood control project na kinaharap ng ahensya.
Why ako nagpapapause? Bakit ako nagpapapause? Kasi kailangan muna namin i-review at aralin based on the President's
Alinsunod anya ito sa direktiba sa kanya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior
Yeah, pero ito si talagang sirang-sira na talaga ang gobyernong Marcos eh, no? Kahit ano pang gawin niya eh. Talagang nung manalo ang talagang nanalo yung Senado ng mga Duterte Bloc, siya na yung talagang nagkusa, di ba? Halata eh, di ba? Yung pananahimik niya dati, ngayon nagbubulgar na siya eh. Eh wala na eh, wala na siyang makakampihan sa ano eh, sa Senado eh. Puros mga Duterte Bloc na eh. Ngayon, sa kanya na ngayon ang problema. Sa gobyerno niya, marami na ang taong galit sa gobyerno niya, sa totoo lang.
Giit ni DIZON, hindi lamang proyekto na may kinalaman sa flood control ang pansamantala niyang pinatitigil.
Why ako nagpapapause? Bakit ako nagpapapause? Kasi kailangan muna namin i-review at aralin based on the President's directive to clean house. Any more money of the government of the D P W H thrown sa ilog.
Galing, di ba? Lupit.
Ayaw na niyang matapon na naman sa ilog ang mga uh, pera at ang mga proyekto ng taong bayan.
Yan ang, ang tunay na ano. Oh, dapat lang, para hindi masayang. Etong twenty twenty-six, binabantayan na talaga ng Senado. Kaya etong twenty twenty-six, open at uh, live na talagang tinetelecast yung ano, yung appropriation nila.
Sabi pa ng kalihim na ang desisyong ito ay bahagi ng nakikita niyang hakbang para, maka- para makabuo ng mga safeguard kontra ghost at substandard projects. Isususpindian niya nito sa loob ng dalawang linggo
Ayan oh, imagine oh. Kung nakikita ninyo yung itsura oh. Gawain ba ng tao yan? Sa totoo lang, ang lakas ng rumagasa, hindi nila naisip yun. Malakas rumagasa ang baha na tubig, yung pressure ng tubig. Tapos ganyan lang ang itsura.
Kaya nakakagalit ang mga, ang mga tao, lalo magagalit sa ginagawa nilang ganyan. Madidismaya ka talaga sa itsura ng flood control na yan. Oh. Imagine, saka lang inumpisahan kung kailan nabulgar na sila. Ay, eh, talagang obvious na obvious. Ito, walang kawala yung contractor nito eh, kay Secretary DIZON. Napagpasyahan na po nila. Huli na ang lahat. Huli na ang pagsisi nila. Yari sila.
Bidding at inaasang ilalabas ang mga resulta ng review o investigasyon sa mga susunod na linggo. Hiniling na rin ni DIZON sa Department of Justice at Bureau of Immigration na ilagay sa lookout bulletin ang ilang opisyal ng D P W H at kontratistang sangkot umano sa anomalya. Kabilang sa nilabas sa listahan ng ahensya ang mga officer in charge at Assistant Regional Director, Finance and Procurement Section at iba pa.
Ayun.
Kasama na rin ang mga kontratistang sina
Ayan, etong dalawang to. Talagang maraming nagalit dito eh, di ba? Yan yung talagang ah, binato sila ng putik eh. Yung parking area lahat ng mga mamahalin nilang sasakyan. Ay talagang binato. Ay grabe talaga. Talagang diyan sa video na yan, no, kampanteng-kampante sa sila. Oh. Talagang pinagyayabang pa nila yung yaman nila eh. Pero yung, yung pagyayabang nila, yun ang talagang magpapahamak talaga sa kanila. Dahil kitang-kita na ang ebidensya, kahit naitago pa nila ang kotse nila, di ba? Nung bumisita sa kanila yung custom, wala na, tinago na yung mga mamahalin nilang kotse. Kahit naitago nila, eh, yung interview nila kay, ano, eh, kay Julius Babao, eh, ebidensya na yun, eh. Di ba?
At Curly Discaya na nagmamay-ari ng ilang construction companies, Mark Alan Arevalo ng Wawao Builders at
Eto, isa pa to. Yan, yung mga contractor na yan. Ang laki rin na nakuha na yan. Pero huli pa rin sila. Ito ang mga mananagot. Isasampulan talaga ng sekretary to, ni Secretary DIZON. Sasampulan talaga itong mga contractor na to. Pero marami pa siyang maano eh. Kumbaga eh, marami pang mapapanagot at da-, marami pang mabididiscover ng mga ghost project. Dahil walang tigil daw eh. Araw-araw-arawin daw sila ni Secretary DIZON eh, na inspeksyonin yung mga bawat, ah, flood control na ghost, ghost naman at, ah, walang nangyari na kahit pala at mga piko eh, hindi nakita sa lugar.
Lawrence Lubiano ng Centerways Construction and Development Incorporated na umano'y nagbigay ng thirty million pesos sa kampanya noon ni Senate President Chiz Escudero.
Nako. Ay, ito, yari din.
Sa ngayon, pirmado na ni D O J Secretary Jesus Crispin Remulla ang listahan ng dalawampu't anim na kabilang sa Immigration Lookout Bulletin Order.
Ang malupit, ayan. O yun, yung malamang at sa malamang eh, talagang harang na nila eh. Sarado na yung pinto ng N A I A. Yung immigration, handa nang isara. Talagang nakasara na. Ibig sabihin eh, naka-hold departure na yung mga yan. Sigurado ko.
Ma'am, yung kulang.
Ilang araw matapos italaga bilang kalihim ng Department of Public Works
Yun oh, di ba? Ilang araw lang. Grabe. Ilang araw lang yan, nagligid na agad. Samantalang si Bonoan, taon, ilang taon, hindi man lang nasilip kung ano yung nangyayari sa actual na flood control project. Ito ang magaling na sekretary. Yari sila rito ngayon.
and Highways o D P W H, agad nagsagawa ng inspeksyon si Vince Dizon sa mga flood control project, partikular na sa lalawigan ng Bulacan.
Magaling at pinakamabilis na contractor na nakita ko. Na two hundred seventy days, ang schedule, natapos niya in less than three months.
Oo, di ba? <laughs> Oo.
Na talagang ito, kahayupan na ito.
Hmm, grabe.
And all their possible affiliates.
Oh, yan, tama. Sa kanila yan.
No, kung alam naman natin, minsan may mga, may mga, kung sino man ang may-ari ng Wawao, meron din siyang mga ibang, lahat yon. Hindi lang, kung, kung mahanap namin yung mga, yung mga kumpanya na sila din ang may-ari, kung sino ang may-ari ng Wawao, pati yon papaban natin.
Oo, dapat lang. Dahil sila rin yun eh. Kumbaga, eh, makakalusot at makakalusot sila. Kaya yung mga buong itsura ng contractor na yan at may mga, kumbaga, may mga, may mga kamag-anak na may-ari ng contractor nila o kung sakaling yung anak nila, pinsan nila ang may-ari, di ba? Sangkot din yun. Kumbaga, ila lifetime ban din yun ni Secretary DIZON. Kaya good luck po sa mga contractor na na kumbaga nagkukunik sa mga sa mga contractor na maanomalya, di ba?
This is criminal. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga to.
O, kita nyo.
Sa huli, giit ni Dizon
Kumpara ba naman sa hayop lang yan. Kung tutusin, ang totoong hayop na mga ano eh, maamo pa eh. Pero para sa akin, hindi naman dapat ikumpara sa hayop dahil kawawa rin yung mga hayop eh. Hindi natin pwede kumas sa mga taong ganitong mga krimen. Grabe.
na simula pa lamang ito at marami pang mabubunyag ng mga anomalya sa mga flood control project ng gobyerno. Kasabay nito, rerepasuhin din ni Dizon ang panukalang pondo ng D P W H para sa twenty twenty-six upang ito ay magamit sa tama.
Ayan po, hanggang dito na lamang po. At syempre, napakinggan po natin ang pahayag at napanood po natin ang buong video, di ba? Napakinggan natin yung pahayag na matigas, matikas na sekretary na talagang sana ay maituloy para mapatunayan natin na ang isang sekretary ay may paninindigan, ay hindi natatapos sa salita lang, kundi sa action lang, sa action na dapat uh, matapos ang investigasyon niya at uh, hanggang sa mabalitaan natin na may mananagot. Hindi lang kontraktor o mga D P W H ang dapat may managot dito. Yung may kasangkot na politika, politiko, na kagaya ng kongreso, congressman, malamang kasi sila kasi yung mga direktang mga congressman na talaga, yan yung mga ano, yung mga humihingi ng ano, ng uh, tawag doon, yung nakikiusap kay Bonoan daw. Yan daw yung balita ano, pagdating sa uh, uh, pagbabudget, diba? Yan po, sana may managot na politiko sa pangyayaring investigasyon ng ano ng ng D P W H sa pangunguna ni Secretary DIZON. Hindi lang, pati sa investigasyon ng Senado, si Marcoleta ay talagang nangako rin na tatapusin niya talaga yung investigasyon hanggang sa may managot. Hindi lang matatapos yan sa kontraktor, hindi lang matatapos yan sa D P W H, kumbaga ay hanggat sa may masangkot na politiko, kagaya ng congressman. Kaya yan po, hanggang dito na lamang po, at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe my channel para lagi kang updated sa bawat upload ko. Maraming salamat po.